Magandang araw mga bata! Kamusta kayo? Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa letrang Z. Handa na ba kayo makinig? Ang ating layunin para sa araw na ito ay nakikilala ang letrang Z, nasasabi ang tunog ng letrang Z, naisusulat ng wasto ang letrang Z, at natutukoy ang mga bagay na nagsisimula sa letrang Z. Pero bago ang lahat, tayo muna ay magbalik-aral. Pumalakpak ng tatlong beses, isa, dalawa, tatlo, kung ang pangalan ng larawan ay may letrang N. Kumembot naman kapag may letrang X. Okay, handa na ba kayo? Ang unang larawan natin ay Santo Niño. Ano ang inyong sagot? Ang Santo Niño ay may letrang N. Okay? So, palakpak. Very good. X-ray. Ano ang inyong sagot? Ito ay may letrang X. Kembot. Okay, magaling. X-ray. Next. Piñata. Piñata. Okay. Palakpak. Isa, dalawa, tatlo. Ito ay may letrang N. Piñata. Next, ito ay box. Box. Ito ay may letrang X. Kembot. Tapos na tayo sa ating balik-aral. Pumunta na tayo sa ating bagong aralin. Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa letrang Z. Okay, tingnan natin. Letrang Z. Ang tunog ng letrang Z ay Z. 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 Ulitin nga ninyo mga bata. Ang tunog ng letrang Z ay Z. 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 Mahusay! Paano isulat ang letrang Z? Okay, umpisahan muna natin sa malaking letrang Z. Okay, gumawa ng guhit na pahiga.
Isang guhit na pahilis, pababa, at isang guhit na pahiga. Malaking letrang Z. Pumunta naman tayo sa maliit na letrang Z. Isang guhit na pahiga, guhit na pahilis pababa, at isang guhit na pahiga. Yan ang maliit na letrang Z. Ngayon naman mga bata, tayo ay magsanay magsulat ng letrang Z. Ihanda ang inyong mga whiteboard marker, ang inyong mga papel at lapis para magsulat ng letrang Z. Unahin natin ang malaking letrang Z. Sundin ang linya na blue, red at blue. Para sa malaking letrang Z, gumawa ng linya na pahiga sa kulay na asul sa taas. At isang guhit na pahilis pababa papunta sa guhit na kulay asul. At isang guhit na pahiga. Okay, next naman po ang maliit na letrang C. Para sa maliit na letrang Z, magsisimula tayo sa kulay pula na linya sa gitna. Okay, gumawa ng guhit na pahiga. Isang guhit na pahilis pababa papunta sa kulay asul na linya at isang guhit na pahiga sa asul na linya. Maliit na letrang C. Ngayon, kayo naman mga bata. Guhit na pahiga, pahilis pababa at guhit na pahiga. Guhit na pahiga, guhit pahilis pababa at guhit na pahiga. Isa pa. Guhit na pahiga, guhit na pahilis pababa, guhit na pahiga. Guhit na pahiga, guhit na pahilis pababa at guhit na pahiga. Mahusay mga bata! Maglalaro tayo ng letter hunt. Ang gagawin ninyo ay hahanapin ang mga letrang C sa loob ng bilog at kulayan ito. Pwedeng gumamit ng iba't ibang kulay. Kaya hanapin nga po natin ang mga letrang C. Okay, meron tayo dito isang letrang C dito sa unang bilog. Next, ang pangalawang letrang C. Tatlo, apat, lima. Meron tayong limang letrang Z sa loob ng bilog. Ngayon, maghahanap tayo ng kulay para sa mga letrang Z na ito. Okay, una. Ayan. Okay, next.
Pangalawang letrang Z. Pangatlong letrang Z. Pang-apat at ang panglima. Magaling mga bata, nahanap niyo rin ba ang mga letrang Z? Mahusay! Humanda na para sa ating pagsasanay sa pagbabasa. Ang una nating babasahin ay ang tunog ng letrang Z. Sabayan si teacher. Z, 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 Z. Mahusay! Ngayon naman ay ang mga pantig sa letrang Z. Z, A, Z, Z, E, Z, Z, I, Z, Z, O, Zo, Z, U, Zu. Za, Ze, Zi, Zo, Zu. Mga larawan na nagsisimula sa letrang Z. Ang unang larawan ay ang Z, Zambales. Ang Zambales ay pangalan ng isang lugar sa ating bansang Pilipinas. Ito ay nagsisimula sa malaking letrang Z dahil ito ay tiyak na ngalan ng isang lugar. Zambales. Z, Zimbabwe. Ang Zimbabwe ay pangalan ng isang bansa. Ang Zimbabwe ay nagsisimula sa malaking letrang Z dahil ito ay tiyak na ngalan. Z. Zoren. Zoren nagsisimula sa malaking letrang Z dahil ito ay pangalan ng isang tao o artista. Z. Zoren. Z. Zeus. Zeus nagsisimula sa malaking letrang Z dahil ito ay tiyak na pangalan ng isang cartoon character. Z. Zap. Zap.
Z, zero, zero. Z, zebra, zebra. Z, zeppelin, zeppelin. Z, zigzag, zigzag. Z, zinc, zinc. Z, zipper, zipper. Z, zinnia, zinnia. Z, zoo, zoo. Z, zoom, zoom. Z, zombie, zombie. Z, zodiac, zodiac. Z, zucchini, zucchini. Mga larawan na nagsisimula sa letrang Z. Ulitin natin. Zimbabwe, Zambales, Zoren, Zeus. Napapansin ninyo, ang mga pangalan ng mga larawan na ito ay nagsisimula sa malaking letrang Z dahil ito ay tiyak na ngalan. Ito naman ay mga larawan na nagsisimula sa maliit na letrang Z. Ito ay mga di tiyak na ngalan ng mga pangalan. Zigzag, zombie, zucchini, zoom, zinnia, zipper, zebra, zoo, zeppelin, zodiac, zero, zinc. Handa na ba kayo para sa ating unang pagsasanay? Para sa ating unang pagsasanay, lagyan ng check ang mga larawan na nagsisimula sa letrang Z. X naman kung hindi. Ang unang larawan ay zucchini. Tama, check. Next. Castañas. X. Zap. Check. Zebra.
Check. Zoo. Check. Six. X. Mahusay mga bata! Para naman sa ating ikalawang pagsasanay, isulat kung malaking letrang Z o maliit na letrang Z. Unang bilang, ang pangalan niya ay si Zoren. Ang sagot ay malaking letrang Z. Pangalawang bilang, Zimbabwe. Zimbabwe. Malaki o maliit na letrang Z? Ang tamang sagot ay malaking letrang Z. Pangatlo, zebra. Ang tamang sagot ay maliit na letrang Z. Pang-apat, zero. Ang tamang sagot ay maliit na letrang Z. Ikalima, zipper. Ang tamang sagot ay maliit na letrang Z. Magaling mga bata! Ikatlong pagsasanay. Piliin ang nawawalang pantig upang mabuo ang pangalan ng mga larawan. Una, Zambales. Ano ang nawawalang pantig? Za, ze, zi, zo, zu. Ano ang inyong sagot? Tama! Za. Zambales. Ikalawa, zucchini. Zucchini. Za, ze, zi, zo, zu. Ano ang inyong sagot? Tama! Zoo. Zucchini. Pangatlo, Zeppelin. Zeppelin. Za, ze, zi, zo, zu. Ang tamang sagot ay ze. Zeppelin. Ikaapat, zombie.
Pili ng inyong sagot. Za, ze, zi, zo, zu. Ang tamang sagot ay zo, zombie. Ikalima, zigzag, Z, zigzag. Za, ze, zi, zo, zu. Ang tamang sagot ay Z, zigzag. Magaling! Para sa inyong karagdagang gawain, sagutan ang letter Z worksheet. Trace and write letter Z. Okay, so dito, ititrace at isusulat ang letrang Z sa mga linya na ito. Draw a line to the matching letter Z word. Okay, so meron tayo dito mga words na nasa kanan. Pipiliin ninyo ang tamang larawan. Zebra. Okay, hanapin niyo ang zebra. Next, zero, zigzag, zipper, zucchini. Okay, para naman sa ikalawang worksheet, isulat ang unang pantig upang mabuo ang pangalan ng larawan. Za, ze, zi, zo, zu. Maaaring isulat ang inyong sagot sa inyong mga kwaderno o papel. Maraming salamat po. Paalam!